Iying, bumangon ka na dyan. Miss na miss na kita, Iying! Iying, tinan mo ang kandilang ibibigay ko sa iyo na putol sa kakaantay ko kay bakla.
Patingin.
Tingnan niyo naman. Sa kakaantay ko kay bakla, Iying.
Buuin mo daw yan.
Eh, aring apo mo, eh, aanuhin
Apo!
Apo!
ko na to. Ay, pamangkin.
Pamangkin.
Hi, Iyeng!
An- anak, anak.
Ang iyong anak na rin, Iyeng, ay talagang ako eh, gigil na gigil na. Kahapon pang masama ang loob ko, ay lalong dinadagdagan ng poke ng bag.
Kulot dadalawin ka ni dadalawin ka ni inay, putol ang kandila ang binigay mo.
Dalawin mo daw siya, Yeng.
Iyeng, kung ako'y dadalawin mo, isasabihin mo sa akin ha. Pag ako lang mag-isa, baka ma- sumunod na ako sa iyo.
Natatakot. Happy birthday, Iyeng! Happy birthday kay Kang Ibes. Ayun.
Bebe, hindi nga nang tatama.
Nanay Iyeng, anong tatama?
Pag nakasagot si inay eh.
Hindi pa.
Ying, patamain mo naman kami para makakain kami sa...
Piniligaw.
Iyeng, patamain mo kami, pupunta kami ng Starbucks.
Tinitingnan na kaya.
Yun ang
Eh, kani Iyeng, eh, magkaping barako ka na lang.
Iyeng, patamain mo kami. Kami papuntahin mo sa Starbucks. Yun lang ang pinapangarap namin sa buhay namin.
Eh, kani Iyeng, ah, ang arte ng batang ito ah.
Nay Ibes, happy happy birthday sa iyo kahit hindi na, hindi kita nakita. Papakasalan ko pa rin ang iyong apo.
Tawag ma?
Inay Ibes.
Inay Ibes.
Close kayo?
Ay.
Hindi mo nga nakita.
Hindi naman nakita.
Hindi ko pala nakita. Inay ako ng inay. Happy birthday sa iyo, Inay Ibes. Ha.
Ina- Ay, FDF niya
Birthday, kakang Ibes.
Happy birthday!
mag-inay. Happy birthday
Uy, tig-
Aba, eh!
Kang Ibes.
Sino yung Carl Orso?
Si nanay nagtatampo! Si nanay nagtatampo.
Yan, si nanay. Hi, nanay. Ang taas kasi ni nanay. May elevator ka dyan?
Nanay, ano ga?
Hi.
Kayo gay babangon pa? Di kayo kakain, ha? Abay, bangon na dyan!
Nanay. Nanay Haneng.
Nanay Haneng! Ba't si Kakang Ibis si ay pang bumangon?
Mamay na daw.
Nagsibangon lahat. Iwang ka dyan.
Iwan ka dyan pag nagsibangon lahat.
Na ay pa mamasin bangon. Eh, alam ng luto na lahat at ayaw namin kayo napapagod at babangon na lang kayo kakain. Ayaw niyo pang magsuhol dyan.
Yun, abutan mo na kita mo kasi Chulara.
Hi, si Chulare.
Oo.
Hi, Chulare.
Hi, Chulare!
Chulare!
Ah.
Nakatugod.
<laughs> Chulare!
Oh.
Kahit hindi kita kilala, huwag kang umimik. Natatakot ako eh.
Oh.
Ah, ang OA ni Judas.
Parang das.
Ay.
Chulare!
Oh.
Kahit hindi kita nakikita, ibabatiin na rin kita at mm, kadamay ka sa akin.
Kung ibuhay, igagawa ka niya ng papag.
Oo.
Mm, galing.
Magaling yan.
Para pag kayo magjujumbagan, eh talagang walang alugan. Yun ah.
Ay, akin to, pang ano ko to.
Ay, ay, uuwi mo pa yan.
Pangigi ka kang ibis yan at
Ay, hindi ko nga, ay paakyatin mo ako sa balikat mo.
Ako ba?
Diyan mo na itirik sa baba.
Hindi, hindi mabubuhay yan.
Sa baba.
Hindi mabubuhay sa taas.
Sama-sama na sila lahat.
Sama-sama na sila dyan.
Nanay Iying, sa iyo muna ito ha. Dahil mahal na mahal kita, lahat ko sa iyo ilalagay.
Paano naman si Inay?
Sino mo, Nanay Iyang, eh, talagang pag nakikita kong kandilang putol nang gigigil ako sa iyong pamangkin.
Paano si Ine?
Puki ng iyan.
Ba't ka na putal?
Sa kakantay ko naman sa iyong bakla ka.
Ako'y gigil kahapon pang masama ang loob ko.
Kaya nanganta.
Tapos ngayon, dinadagdagan mo pa.
Ay, kaya nanganta.
Paano ba ka naman? May pagsali sa volleyball. Bangkula ang naman pala.
Kulot ang ingay mo, baka magising ang mga nakahiga
Ay, hindi pa nakakahawak ng bola, hindi pa
Hindi pa
din.
nakakatira.
nakahawak italo na.
Ay, hindi masisindihan, ganyan lang eh.
Nailabas?
Ganyan lang yan, kulot.
Magaling si Yari ka kay Ate Juse.
Pag hindi, sa iyo ko yun itinayo.
Sindihin.
eh, pinadalat bago hindi sisindihan natin Jose, tino. <laughs> Balak patang balik.
May kapatid ba rin?
Happy birthday to you, baby.
To yung happy birthday sa inyong dalawa, yay!
Happy birthday to you, baby.
Birthday to you. Bibot dyan mo ilalagay ang kainin ng bulaklak.
Ha? Bay, hindi. Bay, binili ko pa.
Binili pa namin iyan eh.
Sino ka yan? Kitang masusunog nga sa kandila.
May binili pa namin ang bulaklak kung saan saan ilalagay.
Iyang hilahin mo nga ang paa mo.
Hindi, akala ko kasi, hindi niyo ba ito kamag-anak?
Kapag
Kamag-anak din.
O ay, bakit yung tinatakwil?
anak, pero yung bulaklak na binili, pero yung bin- bulaklak na binili ko kay Iyeng.
Pero yung bulaklak na binili,
Eh, ilalagay ko lang at sisindan, pinasisindin niyo ang kandila tapos magayang kayo.
aray ko.
Nadukdok. Nadukdok ang kuko.
Diyos ko. Huwag kang ganun rin ang kasama mo, babaldahin ka pa. Yung sira na nga ang tsinelas mo, babaldahin pa ang paa mo.
Ha, tingnan niyo naman, bago kami makadalaw din, eh, ay wala pang kadamo-damo. Tingnan niyo ngayon, ang daming damo.
Eh, paano gari tatayo? Tingnan mo naman ang itsura.
Patingin, patingin.
Sa katagalan mong kandi ka.
Sindihan mo muna to, tapos idikit mo.
ah, yung ganamang hawak na.
Kulot din mo na ilagay, isama-sama mo na.
Pinaputol-putol pa. Akala niyo, kita yung makakabuhay ngayon sa hangin na iyan? Mahangin pa sa ulo ni Kulot eh.
Ari mo na maubos dyan.
Tanga ng hayop na. Parang ginawan tungko.
Tingnan niyo, be. Mas mauunang maubos yung mat- matatangkad na kandila.
Parang tungko ang ginawa.
Nagluluto.
Bay, sabi niyo kasi pagsama-sama.
Magaling si Kulot magluto ng kandila.
Pagsama-sama.
Ano?
Isama-sama daw eh. Eh, di kay isama-sama. Ikaw kay ano?
Di pinagsama-sama nga. Eh, tingnan mo na.
Nanay, ako pinagkakaisa ng mga anak mo at mga pamangkin mo eh.
Ang ganda ng buhok ni Kulot.
Ah,
Bakit?
Gold na gold sa araw.
Di dito na lang ako.
parang sisi.
Sa sobrang init talaga.
Pero ang itim mo sa araw.
Buka nga ipakita mo kasi.
Buhok na lang daw ang ipakita.
Huwag na magpakita na itagapasa.
Huwag na daw ipakita ang anong buhok na lang daw.
Nanay Ibes, happy birthday.
Ay. Happy birthday, kaka.
Feeling close.
Nanay, ang inyong mga kandila din na lahat sa baba at hindi namin about.
Sama-sama na kayong lahat.
Eh kung kayo magtatampoy, kunin nyo na lang isa-isa.
Oo nga.
Huwag nyo kami pagudin.
Ay, bago.
Sa taas na yan.
Ay, bago nagagawa.
Ay, kayo'y bumangon na. Ang, ang sarap ng ating.
Ha?
Sabi ni Kang Ibes, bay, alin dyan ang akin yung malaki dapat yung akin dahil eh.
Sa dami namin, iilan ang nadala mo?
Ay, tapos ipaglampas natin doon ay isa-isang naakyat ang kandila.
Ah.
Ano?
Bigyan naman may lapida diyan.
Ewan ko kung kanino yan inilagay.
Ewan, kanino ga to?
Toyo nyo inalis daw.
Yan nga, ibalik na natin.
Modesto. Ay, sa linaw ng camera ko, ikita na ang kulangot ni
Huwag mo naman ikagaig sa akin. Walang Diyo naman.
Ah, magsesepulturero pa yata si Kulot.